Nangyari? Kaya, kaya mo yan. Hindi naman pala. Naku po, bumasal na naman. Patay na naman. Kabakong na naman to dito. Ayan. Pero kay naman naman sa mga kalabaw ni Keso eh. Kahit mga kabaong mo, babanat talaga oh.
Pa rin akong balak sumuko! <laughs> Huwag mo ako minamaliit, tadhana!
Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Ah, kasama uli natin yung Team Duterte mga kaagri. Pasensya na kayo sa boses ko. Tatapos lang ng karera mga kaagri. Ah, wala nang intro-intro mga kaagri. Let's do it! Ayaw nang bumalik yan <laughs> ano, ng boses ko mga kaagri. Tinitipid ko na nga. Hindi na nga ako lagi nagsasalita. Para hindi, <laughs> hindi mawala yung boses ko mga kaya lang. Ayaw bumalik mga kaagri. Uy Maya, ando na yan oh. Kariton! Mga kaagri, dati yan yan eh, taga La Purisima yan eh. Malakas din yung kalabaw na yan mga kaagri. Si Bullet ang pangalan niya doon. Ayun, ayun na pala. Binababa na pala ni Kabisi.
Dapat ikaw.
Naku po, tinambok na yata yung motor ko. <laughs> Yan natin. Yan. Kabisi, bakbakan na uli. <laughs> Ang bilis ng panahon ano, bakbakan na naman mga kaagri.
Bakbaka na naman kami, hindi pa nakakayari magsaka.
<laughs> Bakit?
May ginagawa pa kami ron, dalawang hektarya pa.
Eh baka sasabihan ka ni Kuya Enzo niya na sakahan pa ba eh. <laughs>
Dinadaan-daanan niya kami dun eh.
Mga sabihin niya, sakahan pa ba? May nagsasaka pa ba ngayon? Eh, wala mag...
Ma maagang, maagang palusot yung amin na yun.
Pag nagpaalin naman namin kagad eh.
Ay, palusot na sa inyo?
Hindi, parang maagang palusot na dahil nahuli na.
Ah, nahuli na parang maaga, ganon.
Di ba alangan tubig kasi noon?
Ay, oo.
Ngayon lang dumating.
Kaya maagang palusot.
Nakakadali pa yun. Si Bullet, mga kaagri. Bullet din ba pangalan niya? Ano ba pangalan niya? Dito.
<laughs> Bulit daw ang pangalan yan eh.
Oh, Bullet niya doon.
Uh,
Nakatandaan ko na yan. Nasamahan ko na yan doon.
uh,
Sa La Purisima, sa tapos dumayo ng hain.
nga lang medyo pumayat dito sa akin at napahirapan eh.
Pumayat nga sa'yo, ano? Pumayat nga sa'yo.
Eh dun sa kanila hindi naman nahihirapan na ganun yan eh.
Pero malakas yan. Nakasama ko na yun eh. Kahit ko.
Eh dito eh tanong mo naman kung magkano kinita sa akin yan.
Yeah. <laughs> Kaya pala eh.
<laughs>
May payat kapalit naman pala yung paghihirap eh, ano?
Uh, tanong mo kay Moy Moy kung magkano kinita niyan.
Yung payat niya eh. <laughs> Uh, sa Aldawan.
Baka yung twenty eh kinita niyan. Aldawan, aldawan lang ah.
Uh.
Mabul eh.
Aldawan lang yun.
Eh, karyada pa.
Oo nga. Andiyan, saan mo na nakita sila, Binok?
Sinundo ko pa sa kanila.
Sabi ah, si daan na.
Ah, doon, sinundo ko sa kanila.
Pero, ibig sabihin, pero luma lumarga na.
Andyan na, andyan na. Naglalakad, naglalakbay na.
Hmm. Mga kaagri, pagka bagong, bagong ano, wag mo na hintayin kasi na-stuck na yun eh, no? Dapat talaga bago.
Araw, arawan,
Maulan na.
Oo.
ah, mahamugan. Wala namang ulan eh.
Kaysa matanggalan ka pa sa sa putikan, eh nga sa ano, abala. May kar may karga pa ano, kaya ano.
Kaya mahirap yun.
Ang tawag dyan mga kaagri, kulambot.
Kulambot.
Si Binok, kung hindi pa sila nag-away ni Kuya Ami, hindi pa siya mat...
Hindi matututo.
<laughs> Nagawa ng ganyan.
Kaya ako nagpapagawa lang kayo, awayin niyo yung...
<laughs> Para matuto kayo.
Para matuto kayo.
Ay, si, si Kuya Jesse mga kaagri.
Nauwi ka kanya kalabaw nito.
Bakit?
Inalagaan sa kanya.
Ala nang kalabaw si Doc ngayon.
Wala na.
Wala na.
Hindi mo ba naiano?
Baba mo.
Di ko alam eh.
Ay?
Pinaalaga ng tatay niya.
Inalagaan.
Nag-away silang tatay niya.
<laughs> Hindi raw, hindi raw nakakaparte yung tatay.
Malamang sa malamang. Ba, nagdala ka ba?
Wala, nakalimutan ko rin. Magdadala sana nga ako. Isip ko na kanina magdadala. Kaya ako hindi mapapalaki mo yung kulambot pa.
Siya daw takot sa akin ito ni kung ano, nang lalaki mata. <laughs>
Pag talaga sa ano,
Nilalakihan ka ng mata.
Nilalaki ako ng mata. Baba, ano na si Bullet. Kuha na na. Ano na papangalan natin dyan ang kabisi? Bullet pa rin?
Bulit pa rin.
Bullet, oo, tama, bullet na rin.
Bulit, si kulot, ganun.
<laughs> Bullet na lang, mas maganda-ganda naman.
Ah, si Bulit.
<laughs> Pero mahaba rin katawan niya, no? Magandang kalabaw din yun.
Ang ang ano nito.
Kung yung sungay lang ang maano eh, ano?
Pangit lang sungay.
Pangit lang yung sungay.
Ah, ah.
Pero maganda, maano to, magaling sa gamit to mga kaagri. Magandang gamit siya, malakas.
Pero nung unang ginamit ko ito, hindi marunong sa sa suyod eh. Natuto na lang.
Saka kainaman ito, hindi, ano to mga kaagri to eh. Hindi siya bugahin to. Nakasamahan ko to sa init, hindi siya ano sa init.
Tibay sa init.
Matibay, oh yun pala ibig sabihin, matibay siya sa init, tapos malakas pa. Yung iba kasi, hindi ganong kalakasan sa paso, pero matibay sa init. Ito naman, dalawa yung katangian nito eh, malakas sa paso, tapos matibay sa init mga kaagri.
Aha. Ah.
Hindi ko nakitang bumuga to nung ginamit namin to dun eh.
Yun ang ipinagyayabang ng may-ari nito. Hindi ay kabubugay, bumubugay. Ewan ko lang kako, tatetesting ko kako.
Hindi nga.
Hindi nga.
<laughs>
Ah.
Takot siya eh. Siguro kinuryente na rin to mga kaagri. Nangangarera din kasi yung mga may-ari nito eh.
Hindi obrang isali sa mga maraming tao to.
<laughs>
Tumatakbo, tatakot.
Yan mga kaagri, si Bullet. Hihila na kami. Team Duterte mga kaagri. Unang hila ng Team Duterte. Yung nakaraan pala, yung nasamahan namin. Sideline lang pala nila Binok yun. Team Tornado pala yun mga kaagri. Ito, ito yung tunay na Team Duterte. Yung mga player ko sa basketball, puro Team Duterte mga kaagri. <laughs> Si Binok, si Julo, si Tone, si Burjo, ayun mga kaagri, si Tapok, at saka ako. Kahit pumasok lang kami sa semis, okay na mga kaagri. Sagad dyan sa may, kwan, pag mahabay kalabaw mo, doon natatay sa may, ano tawag dyan sa isang na yan, kuya, ano?
Bangko-bangkoan.
Oh, bangko-bangkuan. Pag maiksi na may kalabaw mo, i-adjust mo yung bangko-bangkuan na yan.
Uh, i-adjust mo lang. Kabut. Ang agang naglamira.
Ayun na, kumakalakalabog na si Bullet na. Saan ba natin dadalhin yan, kabise?
Hindi ko nga alam kung saan nilalagay ito.
Mamaya, andyan na sila Binok. Ewan ko saan. Palagay ko dito lalabas siya.
Tao kaya dyan, dyan ay pagkwentuhan. Ay, huwag mo kakagatin!
<laughs>
Kinagat na.
Ayaw pumasok ni Spoiled mga kaagri.
Pwede talaga.
<laughs>
Napagana ba yung paro-paro?
Nakita niya ito, kahirap kabitan.
Isa lang ata gumagana. No. Kabila pa.
Isa lang na doon lang na ikabit eh.
May balik kami sa kabila. Parang kilala ko yung tali na yan ah.
Asan yung akin, sorry mo. Eh, paro-paro.
Nagka, nagkakilala na lang.
Wala naman ako sinasabi. Ang sabi ko lang, kilala ko yung tali na yan.
<laughs> Hindi naman kinukuha yan.
Sabi mo yung sa akin, kinuha mo sa akin.
<laughs>
Wala naman ako sinasabi, kilala ko yung tali na yan.
Sabi, ah, hindi naman sinabing kukunin na yan, kaya kami tayo.
Uh,
Tapos na nga pala eh.
alin ba una yan? Yung malayo na. O yung malapit. O manggugulang tayo.
Lapit.
<laughs>
Basal eh. Dabukas na eh.
Hanggang doon ba? Hanggang doon ba, kabisa?
Doon ka sumakay kay Mimon.
Oo. Uh.
Malayo-layo, doon tayo kukuha pala sa dulo eh. Ayaw ni Boss malapit.
Hindi mo pwede yung bibitawan mo ito pag nagkakat ka, kailangan ito nakatutok.
<laughs> Ho, ho, ho! Puro ganun mga madidinig natin dyan. Kaya, <laughs> napanood mo yata yung...
Pinipigil lang pala yan.
<laughs> Napanood mo yata yung Team Bulalo eh, no?
Pinipigil lang, kaya nga na pala.
Ho, ho, ho! Eh, kayo pahinto na pala. Kaya pala, nakakakal. <laughs>
Yung motorcycle.
Pwede sana yun kung bago-bago pa lang ako sumasama yun, oh. Alam ko. <laughs> Ay, naku po. Papakita tayo ni spoiled. Ayun. <laughs> Hindi nga pala pwede ito sa hindi nakatutok. Ano nangyari kay one oh five, one fifteen?
Eh, kinaroon eh.
Kinarne. <laughs> Bakit kinarne? Ano nangyari nga sa kanya? Ano naging problema niya?
Magay-batok ba?
Ah, naging batok. Ano? Ay, ako po, eh, ano rin pala. Maputik din pala. Kala ko, easy lang yung, kala ko matigas.
Eh, pinatubigan eh. <laughs> Eh, tabi aripit eh.
Pinatubigan ba?
Lang, tabi na aripit. Eh, hindi, sa kabila yun. Eh, aripit din yan. Eh, pitas na yun.
Ay, oo, hindi rin pala.
Oh.
Aripit nga pala. Ako, matindi rin pala ang daan namin.
Oh. Oh. Oh.
Ako, ako, ayun na, ayun na. Ayun na, oh, bug, bug, bug. Dito na kaya dadaan sila Pinok niya. O dun din, ha?
Diyan. Diyan din.
Diyan din, ano?
Alam tayo.
Oh, ah.
Saan? Ay, sa ibayaw.
Baka sakaling makakita na tayo, dito na dumaan, ha?
Wala, wala rin butas yan.
Wala ko muna.
Eto, nga pala ito.
Ah, doon ba sila dumaan sa gawi doon? Sa kabila, sa kabila, sa iba sila dumaan? Sila Bukol. Kasama natin si Bukol.
Oo. Si ano, ibang buko.
Ha? Eh, saan sumama yung kalabaw ni Doc? Saan na nakasama ngayon?
Sila, sa bantog.
Hindi, sa, sa Bantog pa rin.
Ay!
Atin pa ba yan?
Ha?
Atin pa yan?
Oo.
Yung aso lang, hindi.
Oo. Hindi, lahat yan. Lahat na yan. Nahagod na nung sila, ano yan.
Sino naman kaya yung ngayon? Oh. Sa amin na pala ito. <laughs> Ayun na sa amin. Ayun na pala yung bahay namin. Natatanong ko na. Ah, hindi, eto, hindi nakasama to.
Kasama yan.
Hindi yun, yung gigikin na yun, hindi nagigikin yan. Tapos na.
Kasama rin yan.
Hindi, ibig sabihin, hindi nagigikin yun.
Hindi pa yan. Namamahina na sila ng merienda.
Ah, parang maluwang din pala ito.
Hmm. Tatlo.
Ba't ganun? Iba-iba yung, oh, iba-iba yung may-ari nito.
Hindi, pareho. Oh, oh.
Ba't iba-iba yung sako? Itong sako na ito eh, kal kalaki.
Yeah, talaga.
Malaki itong asul natin, mabigat yan eh.
Hmm.
Nailay sa amin mga kaagri, yung sementeryo. Nakakita niyo ba yung kamatsili na yun mga kaagri yun? Doon ako lumaki, <laughs> dyan sa sementeryo na yan.
Nawala na yung ano dito, yung bangkat. Ay, ano?
Yung?
Puno na yun. Di mo ba natatanda kagri yung puno dyan na...
Ah, may punong akasya dyan na malaki, di ba?
Ah, iba pa yun ah. Yung matandang puno.
Oh, dyan nga, meron dyan. Yung isang straight yan na puro puno, di ba? Tinanggal na nila, ano? Yung parang may, pa, parang taron doon siya na, mga ano, ano.
Kalyos!
Kalyos.
Puno ng kalyos. Yun ang matandang puno na dyan. Meron pa yung puno ng cemetery mo.
Puro-mura natin tinig kay Kuya Esther. <laughs> Nirarayo mo na yata si Kuya.
Sana may dahilan ng matagal na puno na.
<laughs>
Eh, basan!
Eh, kumbaga sa basketball eh, parang papalang yan. Oh.
Warm up pa lang eh.
<laughs> Naku, lumulubog yung paa ni Spoiled mga kagri. Kulyapot din. Yun, naalala ko yung isang pagita mo eh. Oh, oh, oh. <laughs> Bumubutas doon pala eh. Kaya wala ko eh, lawit na pala yung ano naman. <laughs> Kusa na umito eh.
Ay, ikaw mahina. Ang talang si Muy Muy eh, sa batok pa na pupunta.
<laughs> Ay, magaan-gaan yan eh. three three in one.
Ganun din eh.
three in one lang eh. Kanina kulay asul yun eh.
Ganun din ka, Agri.
Ganun din ba? Puro aray ko po yung nadinig ko kay Kuya Eso.
Ano? Woo! Nebulizer!
<laughs> Malakas yung kalabaw, yung tao, hindi kaya eh. <laughs> Mahirap naman yata ko yung Eso yun ah. Malakas yung kalabaw, hindi kaya ng tao. <laughs>
Kaya ka, Agri.
Pambutas yung kalabaw, tapos yung... <laughs> Ah, yun na sila Duterte mga kagri. Nagdatingan na yung Sarok Sakoro. Pinakamabait na may-ari ng kumbay mga kagri, si Kuya Junior.
Kailan ba kasal?
<laughs> Ah, ah, matagal pa.
Kailan ba kasal? Kailan ba sa kasal?
<laughs> Matagal pa. Kasal naman. <laughs>
Ah, ganun sana, kailan ang kasal?
Ah, ah, <laughs> nawalan ako ng isasagot na. <laughs> Nasilong ako ni kay Junior ah.
Kailan ang kasal? Anong tanong daw?
Eh. Ay!
Oo.
Yeah!
Kaya tinatanong ko kailan kasal eh.
<laughs> Ah!
Hoy, kukunin ka doon ninong ng driver ko, ni Kenneth. Tako.
Ninong sa kasal, ba't tinatumanda naman ako?
Kasal. Oo, oh, nako, patay na ako.
<laughs> Kala ko ano, ano may tawag doon?
Eto mga kaagri, tingnan natin.
Konti lang.
Tingnan natin to si Junior Boy. Walang problema kuya, ano kamo.
Well, yan daw. Sa baba daw, sa gilid. Ay, sa lilay, pwede daw.
Sa iba to Kuya Taswing? Karami pa lang talagang, talagang mayaman si Tata Taswing mga kaagri.
Doon lang ata paso eh.
Pare, magbabad ka na ng dalawang kahon.
Kumana na naman.
<laughs> Purka, ano purka? Umaani pa lang eh, purka. <laughs> Ayan naman si si Evan two. Hitabok, andun din mga kaagri. Saka sino isa na yun? Ay oh, si Badok, si one three five mga kaagri. Si Tony Boy ba? Asan? Ayan na, naku po, ayan na mga kaagri. Yabang! Mukhang mahinam si Spoiled ah. <laughs> Yabang. Ayan naman si Duterte, tsaka si, si Pando. Ayan na. <laughs> Andito na kami sa Makunat. Ito na. Hindi nga bumububo kasi. <laughs> Talagang hindi bumubuo. Ay, Duterte! <laughs> Nahuli kayo ba? <laughs> Ha? Na-traffic? Ay, naku po, ay na, ay na, naputi ka na ako. Natay. Ito. Dito magkakaalaman <laughs> yun mga kaagri. Si Duterte ayun, tsaka sila Binok mga kaagri. <laughs> Na. Ito mga kaagri, galing Rapurisima mga kaagri. Si Bullet, Bullet! Kaya mo ba yan? Bumuta si Bullet, mahirap yan mga kaagri. Bullet! Kaya mo ba yan? Kaya mga kaagri, may lakas din tong kalabaw natin. Nakakita ko na tong mila doon mga kaagri, ayun o. Yeah, <laughs> mahirap, mahirap din yung ginawa ni Bullet na yun mga kaagri ha. Mahirap bumutas ng ganyan makunat. Oh, ayun, nakatagpo siya. Ayan, ala na, ginawa na. <laughs> Ito, ewan ko lang to si... Palitan natin yung battery mga kaagri. Wala pa ako nakakabaong eh. Spoiled! Kaya mo ba yan? Patay yata mga kaagri, spoiled! Kaya mga kaagri, may lakas din mga kaagri! Kabaong! What?
One, two, three! Kabaong mga kaagri. Kaagri, si Spoiled. Nakabasal siya mga kaagri. Ayan na. <laughs> Kabaong na may galing. Wala, wala lang din mga kabaong to si Keso, kaya hindi sanay mga kabaong to eh. Kaya lang nabebenta niya yung Kuya Duterte na yan, galing sa kanya yun eh. Ayan na, ayan na nangyari. Kaya, kaya mo yan. Hindi naman pala eh. Naku po, bumasal na naman, patay na naman, kabaong na naman to dito. Ayan, pero kay naman naman sa mga kalabaw ni Keso eh. Kahit mga kabaong oh, babanat talaga oh. Yabang oh, kahit nagdidiliyad na siya. Naku po, ayan na, nakano naman. Nakakalso na naman. Eto naman mga kaagri. Ano? Natay na. Ayan na. Naku po, ayan na, luluhod. Pero di susuko mga kaagri si Bullet. Nakaluhod na. Pumunta sa Baclaran. Napunta sa San Juan yung Baclaran. Ayan na. Ayan na. Kaya na mga kaagri. Hindi naman pala yun ang luluhod. Pero di susuko mga kaagri. Sabog si Bullet. <laughs> Ay Bullet, ano ba pangalan? Sabog si Spoiled. <laughs> Nadali. Unang hila ng Team Duterte. Ganyan kahirap yung hilahin ng mga Team Duterte mga kaagri. Ito. Ano na ang pangalan nito, Mimoy? Ano pangalan nito? Ha? Ano? Nole! Sino kaya galing nga pala kay Tata Nole ito, no? Nadali si... <laughs> Nadali si Spoiled mga kaagri. Kuya Arman! <laughs> Nadali ka lang mo! Si Duterte! Duterte! Kaya mo ba yan? Kayang-kaya mga kaagri.
Inang niya.
Oo nga naman, baliwala mga kaagri. Mas maganda nga naman dito na lang dadaan. Baliwala kay Duterte. Akin, akin, ha? Lagay mo na lang dyan, Binok. Baliwala kay Duterte. Mga kaagri.
Pangit eh. Dila, diretso mo lang gano'n sa akin.
<laughs> Naku po, lumubog na naman yung gulong ni Pando. Pando! Laging lumulubog. Rim fourteen kasi mga kaagri, oh. Nakita niyo yung malalakas na kalabaw, baliwala na mga kaagri. <laughs> Naku si Winston. Naku, si Tamok, oh. Tumatawa-tawa na doon. <laughs> Okay na yung kalabaw mo, malakas na yan. <laughs> Mga kaagri, si Duterte at saka si Pando. Tama nga naman yung dinaanan ni Duterte, oh. Ginanon muna bago diretso dito. Kasi kung bigla ka nang ano rito, ano, malalim din dito, oh.
Ito, si Winston, di alam kung saan dadaan. Oh. Diretso mo rito. Patakbuhin mo. <laughs> Mga kaagri, si Winston. Yabang naman ni Winston. Sabi ko sa'yo, malakas na yung kalabaw mo eh. Oh, liko. Ah, bumata. Ayan, yabang naman ni Winston. Mukhang panlaban na talaga. Ay, ito naman, baliwala lang kay, kay, ano, kay Tatabal mga kaagri. Si Ewen One. Ay, baliwala naman kay Ewen One yan. Dadaka-daka lang yan. <laughs> Sabi naman ni Tata ano, dyan daw. Sabi naman ni Tata Tasweng, dyan daw sa karsada. Oo, oh, kasasabi lang doon. Sabi ni Tata Tasweng, dyan lang daw eh. Mga kaagri, si Junior Bullet. Eto, lumiko lang to mga kaagri. Mabilis din to sana eh. Lumiko lang nung pakarera sa Santa Maria eh. <laughs> Nadali si Kuya Enzo. <laughs> Ha? Nakakabaw. <laughs> Ha? Nakakabaw dito dumaan eh, dyan oh. <laughs> Nadali ko yung Enzo ko. <laughs>
Nadali ba?
Nadali, kabaong, dalawang beses. <laughs> Nakabasala ng kabaong. Si Spoiled. Ayan, nakikita ka na. <laughs> Ah, dadali na may Kuya Enzo ko yan. <laughs> Oo nga, puro bote yun ah. Madaming bote pala rito.
Nahuli ka ng konti!
Bakit?
Ay, kaganda sana kung nakuha na.
Si Kuya Enzo? Ay, pati yung pati tao nakabaong.
Di ayaw, umilalim sa
<laughs> Hindi, sinamahan lang yung kalabaw. <laughs>
Natibag yung lupa.
Ay, no, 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 no. Bakit napano si Kuya Enzo?
No, ipatag mo. No. Patag mo. Nagsisimula pa lang, the end na.
Hindi.
Mga ka-agri.
Ha?
Nagsisimula pa lang, the end na.
Uh, eh, ganyan kahirap yung hilay ng Team Duterte kasi <laughs> umpisa pa lang, kabaong na. <laughs>
Ginaganahan pala yung mga kalabaw.
Dati hindi nagaganyan si Kuya Eso nung bentumbling pa yung kalabaw niya. <laughs> Binenta kay Mino kaya. <laughs>
Eh, binibenta. Hindi ko na pala binibenta sa kanya, no?
Kaya.
Sa umpisa lang din ulit yan.
<laughs> Ate Presi, hindi ko po kayo nakakilala.
Yes!
Lalo po kayong gumanda.
We!
<laughs> Taon, taon-taon, lalo kayong, kayo lang yung nakita ko na hindi tumatanda, bumabata pa.
Ayun eh. Yan ang uh, kaya sa'yo.
Oo.
Agree, shout out ulit.
<laughs> Ay, sige.
Hello po.
Asa abroad pa ba yung nanay mo?
Opo.
O, bati mo. Baka mapanood tayo.
Hello po, mama.
Ay, mama, magpakabait ka.
Ah, hello, kamo. <laughs>
Ano po ba sikreto niyo, Ate Presi?
Anong sikreto?
Hindi po kayo tumatanda eh.
Ay, ganun ba? Thank you naman.
Para pong lagi kayong bumabata eh.
Parang thirty-five pa lang.
Ah, <laughs> thirty-two nga yung para ka lang.
Tumaas pa pala yung tansya ko.
<laughs>
Oo nga, no. Hmm. Kaya kahit naman tayo eh, ano eh, tuloy lang ang ano, buhay, di ba?
Opo.
Ganun lang talaga. Hmm.
Meron po ba tayong inumin na malamig na malamig dyan?
Aba, eh, ewan ko ba naman sa porsyentuhan ko, bakit nasaan?
<laughs> Ano ba yun?
Oo.
Nakalimutan dalhin yung kulit ko eh.
Oo. Ay, ay, Edwin! Si Edwin yan, di ba?
Agree.
Ah, ay.
Shout out po.
Hmm. Naku, ay putot ka.
Hindi, eh hindi lang, hindi lang inumin niyo yung dadalhin ni Ate Presi niyan.
Malamig. Hoy, inumin! Oo, pakukuha ko nga yung merienda doon.
<laughs> Pakukuha pa lang maraming merienda si Ate Presi.
Oo.
Para,
Hindi, isang balik niyo pa ba yan? Di muna, ano?
wala pa po eh. Wala pang babalik ano.
Oo, pagka, oo, pagtapos nito, sige, pakukuha ko na mo yung, muna yung merienda doon.
Kuha tayo.
Opo.
Oo, pagka na-diskarga nila, eh doon naman sila pupunta lahat, eh, no?
Ho, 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 naku po, Winston.
Oo, oo.
Bilis eh. Ayan po may kinarera nun.
Hmm. Alin ba?
Ayun, ayun, yun siya.
Alin ba yung pinang ano dyan? Yung kay parin Taswing ba?
Yung pa.
Ayun, yung huli, opo.
Ah.
Ay, yung pala pinangarera nun.
Hindi, sa anak niya po. Munti ka na pala mga, mga kabaong, pati yung ano ni, ano ni Spoiled, mga kagoy.
Lete.
Inete ni Spoiled. <clears throat>
Tibak na ganyan lupa, hindi babagsak. Ay na, ito, ito.
Ayun ba? <laughs>
Nag-atang sa akin nila tibak na ganyan.
Naba, nabuhay na mano si Spoiled, mga kagoy. <laughs>
Nakapugal pa siguro mimo yung kalabaw nyo, no? Yung nando sa may gawin nila Roque doon. Sabi ko na sa inyo.
Ay, diya.
Saan ba?
Kay Bayaw.
Ay kanina nandito sa gawin nila Roque dito.
Kay ito.
Oo. Na malamig.
Hindi kaya gagawin dito yan, Kuya Bal?
Sabi ko, kala ko yun at malalaki nga rin nga natatanong ko doon.
Sabi mo, sumama na si pare para sa akin. Grupo ni.
<laughs>
Ito naman ah.
<laughs>